Welcome back to JSDVlogs! At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mainit na balita tungkol sa isang matinding road rage incident sa Antipolo. Ano nga ba ang nangyari? Sino ang dapat sisihin? At paano natin maiiwasan ang ganitong klaseng insidente sa ating kalsada? Ang insidente, ayon sa mga ulat at viral videos na kumalat sa social media, isang mainit na sagutan sa pagitan ng isang 28 anyos na lalaki na kinilalang si Kenneth at isang grupo ng riders ang naganap sa Antipolo noong Marso 30. Nag-ugat ang insidente sa isang hindi pagkakaunawaan sa kalsada na nauwi sa pisikalang sagutan at kalaunan sa isang malagim na pamamaril. Tatlong katao ang tinamaan ng bala. Isang 22 anyos na lalaki na tinawag na Peter, isang 22 anyos na si Patrick na tinamaan sa braso, at isang 29 anyos na si Davis na tinamaan sa dibdib. Sa kasamaang palad, si Peter ay binawian ng buhay isang araw matapos ang insidente matapos siyang barilin sa ulo. Matapos ang pamamaril, sinubukan ni Kenneth na tumakas ngunit siya ay nahuli ng mga pulis sa isang checkpoint border in Masinag, Barangay Mayamot, Antipolo City. Lumabas sa investigasyon na may lisensya siyang magmay-ari ng baril, ngunit hindi siya autorisadong magdala nito dahil sa umiiral na election gun ban. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat nating pag-isipan. 1. Ang kontrol sa emotion ay mahalaga. Sinabi ng suspect pa na nadala lang siya ng emotion, pero ito ba ay sapat na dahilan upang gumamit ng baril?
Sa nakaaway ko nung sa road rage, humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Na dahil po sa aking pagkakabugbog, eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman ko eh.
Paano nag-umpisa lahat, sir? Paano nag-umpisa yun?
Nagmamadali lang naman po talaga ako nun, sir, kasi naka-hazard po ako.
Okay.
Sila lang po itong nagbigay ng komosyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng paumanhin, humingi po ako ng paumanhin. Eh yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado pong mainit talaga eh. Sabi ko sa kanya, "Tay, huwag ka masyado mainit." Sabi ko gano'n, hanggang sa ano niya, pinagmumura po ako. Tapos natamaan po ng kamay niya yung brother ko sa nguso. Tapos doon na po kami nag-init dalawa. Doon na po kami nagsuntukan.
Dapat nating tandaan na sa anumang alitan sa kalsada, ang pagiging kalmado ang pinakamainam na solusyon. 2. Paglabag sa batas. Bagamat may lisensya si Kenneth sa pagmamay-ari ng baril, bawal pa rin ang pagdadala nito dahil sa election gun ban. Mas lalo niyang pinatindi ang sitwasyon dahil sa maling paggamit ng kanyang armas. 3. Paano maiwasan ang road rage? Huwag patulan ang init ng ulo sa kalsada. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas mabuting umiwas at panatilihin ang respeto sa ibang motorista. Hindi kailangang humantong sa pisikalang away, lalo na sa paggamit ng dahas. Ano ang opinyon nyo tungkol dito? Sa tingin nyo ba may ibang paraan upang naiwasan ang trahedyang ito? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin ito. Kung nagustuhan nyo ang reaction vlog na ito, please like and share para sa mas marami pang reaction at commentary videos. Maraming salamat sa panonood. Stay safe sa daan at tandaan, disiplina at respeto ang susi sa maayos na daloy ng trapiko. Hanggang sa susunod, dito lang sa JSD Vlogs. Peace!